Good morning, good morning, good morning, good morning everyone. Ayan, so natatawa na lamang ako eh. Ang kasi ang labanan ngayon ay uh, pagalingan na lamang ng pagpapaliwanag kung paano makakalusot doon sa kalat na kanyang ginawa. Okay, so unahin natin dito siyempre yung ano na, yung uh, bending the law is not breaking the law. O, pagalingan na lang po ng paliwanag yan ha. So, parang sinasabi kasi dito, eh, okay lang na baluktutin mo paminsan-minsan ng batas. Pero ang pagbaluktot sa batas ay hindi ibig sabihin na hindi mo na tinutupad kung ano yung uh, nasa saligang batas natin. Nung nag-aaral kasi ako mga kaibigan ng uh, law sa College of Law, no, sa Polytechnic University of the Philippines, sabi sa akin ng uh, professor ko, sabi niya, the law may be harsh, but it is straightforward. Ah, 'di ba? Doon ako naniniwala talaga. May pagka-harsh talaga ang batas, pero straightforward naman ito. Malinaw, merong direksyon. Kumbaga, malinaw na malinaw, merong direksyon, may kalalagyan talaga. Okay, kung meron kang ginawang mali, mali talaga. Okay? Dura lex sed lex. Ayan po yung mga napapakinggan ko lagi sa sa publiko. Okay, dura lex sed lex. Law is law. Okay, but this is a law. Uh, ito, eh, iyon yung mga ganito. Pero ito yung pinakang latest. Kayo na po yung bahalang humusga. <laughs> Pagalingan talaga ng paliwanag dito, no? Uh, tax avoidance is legal. Paano tax avoidance is legal? Tapos sabi ni Luchi Cruz, ano? So pwede akong hindi magbayad ng tax? Legal yun? Tax avoidance is legal? Ah, sige na, pakinggan natin. Hindi ako gumagawa ng kwento dito ha. Pakinggan natin, no? Anong masasabi nyo dito? Tax avoidance daw is legal.
Tax evasion is legal. And bend the law is not breaking the law.
Tax evasion is legal?
And tax avoidance.
It's legal?
Tax avoidance is legal, but not tax evasion. That's bending the law.
What's the difference? What's the difference?
It's, it's the devices lawyers uh, make so that the, the taxes won't stick.
So I can avoid paying taxes and, you know, I,
Uh, tax avoidance meaning to say you fall under a, a lesser category, so the tax is not as big as it should be.
it's still illegal though.
No, no, no. These are legal devices.